Alright, isang muting mapagpalang gabi po sa atin lahat. So ngayon po mga panalig at nandito po tayo ngayon sa kagubatan at naghahanap rin po ako ng gagamba. At hindi po ako naghahanap po ng aswang po mga panalig. Sa dami-dami po ng aking napapangilawan po at wala pa po ako nakikitang maaswang. So gusto ko rin makakita pero nakakatakot rin mga ganyan. May mga nakikita rin kasi sa mga YouTube din na ano, putol ng mga kalahating katawan, yung mga manananggal po mga panalig. So sa akin po mga panalig eh, naghahanap po ako ng gagamba dito sa kagubatan. Ayan po mga panalig at medyo may karamihan rin dito sa pinangingilawan ko ng gagamba. At marami dito po mga panalig. Madilim na rin po dito eh, kaya nanguha pa ako ng gagamba. Naglalabasan kasi mga gagamba tuwing gabi. Mas marami kasi ang gagamba pag gabi talaga eh, mga panalig eh. Pag umaga eh, tulog yan eh. Parang tulog sa umaga, gising sa gabi mga panalig yan. Ayun mga panalig at nakakita na rin po ako ng gagamba rin po mga panalig dito ito. Medyo may kalakihan rin po itong mga nakuha ko dito mga panalig. Ayan. Yung karamihan dito sa mga kasama ko, yun noon talaga mga panalig, may mga kasama rin talaga mga ng gagamba rin po mga panalig, natatakot rin po sila. Ayan mga kapanalig, may nakita rin po akong uod rin dito. Ayan mga kapanalig, medyo kinukuha ko na rin po ang aking gagamba rin po dito. Ito rin po aking bibili rin po mga panalig. Ito po yung aking bag rin po. Ito mga panalig at binubuksan ko na rin ang aking bag ko po dito. Ayan, may kukunin na rin po ako kasi dito mga panalig. Ito na rin po ang aking kinukuha rin po, pitak po. Yung pinaglalagyan ng mga gagamba ko po dito sa loob ng pitak po, yan. Ayan, may kinukuha na rin po ako. Ako gusto ko talaga makakita rin ng aswang po mga panalig para eh, pero nakakatakot rin, pero may mga pananggalan naman din ako niyan. May mga pantigalbo rin ako sa mga aswang. Mga ganyan, ukol sa habot sa mga ganyan instruction po mga panalig. Ayan. Kaya na po ako magdakot sa gagamba rin po mga panalig. Kakaiba ang aking pandadakot eh. Yung mga panalig, gagamba na naman din eh. Sa gilid-gilid rin po dito mga panalig, ang dami talaga niyang panalig oh.